Guys, dahil nagutom kami ni ate. Ayan, nagkaldo kami biglaan. Ayan yung kaldo. O, diba? Nag-order lang kami ng tinapay na may cheese. Di, uh, nagutom kasi yung amo niya. Kasi kaya sabi niya, magbili tayo sa kaldo. Tapos, isama daw ako. Di, sinama nila ako sa order. O, diba? Kumain na ako sa baba, guys. Pero, ayan. May, may grasya, di kakainin natin. Ito pala yung paligid ng kaldo, guys. Malapit lang to sa bahay namin. Yan yung, ano, mosque. Tsaka, yan. Ewan ko kung ano, ano to. Hindi ko alam. Yan, may plastic pa. Akala ko talaga sa una yan, guys. Ano, uh, halaman talaga. Pero paglapit ko, plastic pala siya. Kasi tingnan mo naman ang, ano yung ano, oh, mga lupa. Dry na dry. Tapos hinawakan ko. Ano ba yan? Plastic pala to. Yan yung paligid. Yan. Ang katabi nito ng kaldo, guys, ano, uh, laundry, tsaka sa unahan, ano, bilihan ng cake. Ang lamig ngayon, napakalamig kasi eleven, anong oras na ba? eleven na at eleven twenty na ata, guys, ng gabi. Hindi pa ako natulog. Update nga pala sa ngipin ko, guys, medyo ano na lang, masakit konti na lang, parang konti na lang, hindi tulad ng una. Yan si ate, gutom na yan. <laughs> Gutom na yan siya. Pag ganyan-ganyan lang yan, nilamig, nilalamig na yan, tas gutom. <laughs> Yan pala yung mga baker nila, guys. Pala yung mga ano nila, guys, oh, mga available nila, benta nila dito sa kaldo. Yan, shawarma. Shawarma natin, no? Yan, beef shawarma. Chicken na ata na siya. Yan. Ay, muna eh.
Sino natulog na?
Wala po eh, higda-higda. Kaldo.